C5 po ito. Magandang hapon po, no? Hapon na pero walang araw eh. <laughs> C5 dito sa may Pasig to. Kaya napaka-traffic. Sa taas po ito ng tulay. Grabe yung traffic. Kumusta po? Shout out po dyan sa ating mga followers na parating tumitingin at sumisilip sa ating mga video at mga live. Maraming maraming salamat po. Sa mga kapwa kong driver, ingat po, no? Panatilihin po natin ang pagmainitin ng ulo. Lahat naman na pag-uusapan, no? Magbaon po tayo ng pasensya para di tayo makaabala o makadisgrasya sa kapwa natin motorista. Sa mga driver na ganyan, no? Mga motor, baon po kayo ng kapote, payong o ano pa man na pang kuan sa ulan, baha. Bigla na lang bumubuhos kasi ang ulan eh. Hanggang ngayon, magdadalawang linggo na to na kasama ang bagyo, pati ulan, no? So, kumusta po mga kaibigan? Pagpalang araw sa ating lahat, no? Matraffic talaga dito sa C5. Papunta po ako ng North, actually airport. So, ito po yung kalagayan ng C5 ngayon. Sabagay dito bago, parati naman to dito, no? So, ganun pa man, God bless po sa ating lahat at naway i-bless ni Lord ang araw na to hanggang hapon. So, thank you po at God bless po sa ating lahat.